What M C G I is doing right now is totally different from other churches I visit, because they are really caring and want to spread the love around the people who came to M C G I.
Sa M C G I po, thank you so much um, na may ganitong event for O F W Singapore dito. Ah, masaya po. Ay, <laughs> malayo. Yun. Ah, ano din po, tanggal lungkot. But then, thank you so much na may ganitong event. Continue po na mga ganitong event. Welcome na welcome po kami. Kaya, salamat po sobra. <laughs>
I'm not a member nung organization or nung belief na, it, na ito. one hundred percent binibigay nila sa akin kung ano yung ano, ano yung, alam mo yun, yung belongingness, yung hindi ka mag, hindi ka mag-iisip na pumasok sa pintuan at lumabas ng pintuan ng M C G I na hindi mo maramdaman na hindi ka parte ng pamilya. Dumadating man sa point na on and off yung punta ko sa kanila, pero nandoon yung buhay na hindi, na hindi nawawala na isipin ko sila kasi nagiging part sila ng buhay ko at ng episode ko kung ano yung buhay ko dito sa Singapore, which is nagiging guidance ko rin sila at the same time. First and foremost, salamat kasi nagiging kasangkapan tayo sa mga tao, sa mga kapwa Pilipino natin na, na nangangailangan ng kalinga at medical na aspeto. Apakalaking impart ninyo para magampanan natin yung mga successful, ah, projects ng M C G I.
Free groceries, laking tulong na po sa mga O F W eh. Kasi meron din po kasi na katulad ko po na domestic helper, lahat po ng M, lahat po kami, hindi po lahat pantay-pantay yung pagbibigay ng employer ng free foods, free groceries, lahat po ng needs namin eh. Kaya happy po. Maram, ah, malaking tulong po ang M C G I free groceries po sa amin. Masaya, masayang masaya po kami. Kasi pag day off po namin ngayon eh, every Sunday. Pag may free groceries, may free foods, masaya po kami lahat. Pag uwi namin, ah, salamat naman. Salamat sa Diyos.
No matter where we are, M C G I will go all the way to, to be there with you and keep it up. I believe M C G I will go even further than this. I have a message for you because <laughs> I, I really want to see him and, and, and hold him and touch him. <laughs> It's like, because he said was so basic inside the Bible, and it really make it so simplified that I can understand very well. Because it's like, because sometimes when you look at the Bible, you read the Bible, you don't understand what they are trying to tell you. But Brother Daniel really emphasized and simplified them to let people like us, like me, to understand and know more about what is the Bible are trying to tell us and what we should follow inside the Bible.
Ito po yung first time ko na mag-join sa M C G I. Ang saya po. hundred percent po yung saya. Sa M C G I po, ah, napaka, napaka-supportive po nila, mabait po sila. Volunteer po, ang babait po nila. Sa M C G I po, maraming salamat po. Napasaya niyo po ako ng sobra. <laughs> Kasi first timer po ako dito. Manage po, wala akong sahod. So, malaking biyaya po. Thank you. Ah, mala- malaki po. Sa, sa ano pa lang po, sa mga, sa drinks pa lang po, sa Milo, sa cookies po, kasi walang-wala po ako kasi first time. Kaya napakalaking tulong po yung binahagi ng M C G I. Ang saya po. Ah, sa M C G I po, ah, sana po, eh, pagpatuloy pa ang ganitong fiesta para sa ganun may marami pang mga O F W na Pinay na mapapasaya.
Sobrang saya ko po kasi sulit po yung pagod maghapon. Ah, nakikita mo po sa buong kapatiran yung nagtutulungan. Ah, nag, um, ang saya po sa puso na nakikita na kahit maghapon kayong pagod dito sa loob, andun po yung pagtutulungan ng bawat isa, nagkakaisa po ang lahat. Para po sa akin, palagi pong nangingibabaw ang pag, ah, pakumbaba sa kapwa natin, sa pag-ibig sa kapwa natin. Patuloy lang po tayong magtiwala sa Panginoon sa bawat ah, ano po ng ating buhay dito sa abroad, malayo man po sa ating mga mahal sa buhay. Ah, magtiwala lang po tayo sa Kanya. Kapag ano man pong dumadating na problema sa atin, lumuhod lang po tayo sa Panginoon.
Bilang bagong kapatid po, yung kagalakan po na iba po yung kagalakan na naramdaman ko po dito sa religion. Sobrang saya po. Sobrang saya. Yung parang, yung kahit hindi kayo kadugo, pero yung ano, yung kung may problema, yung parang nagpapayuhan. Kasi may aral po tayo, may aral na po na kung ano pong nasa Biblia, yun po sinusunod. Kaya, kaya gaya po sabi ni Kuya, na kailangan po na yung kagalakan ay pagsusunod po sa utos ng Diyos, ganun po. Sabi ko, ba't ganito? Kahit, kahit napagod na pagod ka, hindi mo nararamdaman. Yung parang ibang espiritu na gumagabay sa'yo. Yung ang dami namang mga gawain, tapos yung hindi mo ma-explain yung, yung kagalakan. Tapos meron po akong nakikita mga kapatid kanina po kasi first time ko po yung sa Pista ng Diyos. Salamat, may ganito pala na mga kapatiran na totoo. Sa kay Kuya Daniel po, salamat po sa pagsuporta mo sa amin. Tsaka yung Kuya Daniel, salamat po sa mga pagtuturo mo pong mga aral na totoo. At saka po yung tinuruan mo kaming paano po magpakumbabang loob. At saka po paano po kaming magtutulungan ng magkakapatid kahit hindi po namin kapatid. Paano po namin magtutulungan po sila. Yun po, Kuya Daniel, salamat po sa Diyos na ikaw po, kasangkapan ka po ng Panginoon na ginamit ka po ng Diyos para po sa amin.
Unang-una po, sobrang sarap po sa pakiramdam. Bilang, syempre po, bagong kapatid po. Pag nagtatrabaho po kasi dito sa Singapore, medyo mahirap.
Lalo na pong pakikisama. Masya, marami pong challenges, pero pag nasa lokal po kami, talagang ramdam mo yung pagkakaisa ng mga tao, ng mga kapatid, lalo na po yung pagtulong sa mga, ah, kapwa po na Pinoy. Ah, maraming salamat po sa Diyos, Kuya, sa lahat po ng, ah, tulong at gabay niyo po sa amin ng mga magkakapatid. Sana po ay, ah, bigyan po kayo ng, um, mas marami pa pong opportunity po na makatulong pa po sa hindi lang po sa mga kapatid, kundi po pati rin po sa ibang relihiyon na katulad po, katulad ko po na bagong kapatid. Hindi lang po mga kapatid ang matulungan niyo po, pati rin po yung mga ibang nanghihingi po ng lingap na makasumpong po ng katotohanan po. Opo, dat-, dati po nung Muslim po ako, um, hindi po kami ganun ka, wala po kasi masyadong connection sa ibang relihiyon. Pero po dito po sa M C G I po, kahit po yung ibang relihiyon, kita naman po sa mga volunteers po, kahit mga Muslim po nakikipagtulungan, parang wala po, may, wala po talagang discrimination po. So yun po yung, dun po ako nahulog, yung kalooban ko po sa, sa connection po ng mga kapatid. Hindi lang po sa, dahil sa kapwa nila kapatid, pati po yung mga ibang relihiyon po, basta po tulungan, hindi po talaga nagbabaha-bahagi po. Lahat po talaga naglalakip po.
Sa gitna ng kapighatian, nagdadamayan, nagtutulungan.
Amen.
Di ba? Kaya nga, saklolohan ninyo, sasaklolo tayo sa napipighati. Kaya bilang isang katawan, bilang bayan ng Diyos, ah, yan ay trabaho natin. Saklolohan ang napipighati, damayan ang nasa kapighatian, abuluyan yung napipighati na kailangang abuluyan. Tayong mga magkakapatid, may obligasyon sa isa't isa mag-aliwan para huwag tayong mapamangmang ng kapighatian, mga kapatid.
Mula po sa Sitio Singapura, M C G I cares, M C G I shines. To God be the glory. We love you, Kuya. We love you all. Pag-ibig!